請緊握扶手。Please hold the handrail tightly.
Hi guys, on the way sa kainan. Gutom na ako.
下一站係銀圍。Next stop is Ngan Wai.
Lo, nag-jaywalking kami. Oh, kala nyo sa Pinas lang nag, may jay, nag-jaywalking mga tao dito rin. <laughs> Dito rin sa Hong Kong.
Sino?
Wala, nagbibideo lang ako.
Hi.
Ay, yung ate kong may birthday. Ayan.
Hello?
Eh kung aakyat pa kami sa bridge, ang layo.
Ang layo dito.
Pero hindi ko to ginagawa pag ako lang ate ha. Takot ako mag-jaywalking dito.
Hindi, wala namang ano dito eh.
Ayoko magka-record.
Dali lang, ihi kami.
Ayan, papunta kami sa kanilang boarding house.
Ihi tayo dito.
Hindi ko na alam yung bago nilang boarding house eh. Ayan, sa probinsya na kami. Ihi daw muna kami. Hindi ko na kayo isama.
Di ba yung pulutan niyo?
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong... Sa hiwaga pala ba yun? <laughs> Hindi ko alam yung... <laughs> Hindi ko alam yung lyrics, guys. <laughs> Ayan.
Sa inyo ni ano, Leo.
Nakikain na ako, nag-sharon pa ako. Hindi pala ako nag-sharon, yung may birthday pa ang nag-sharon para sa akin.
Ay, pero ano ko sa iyo at saka blanca. Di ba bayad sa una ko baka magalit.
Ayan. So, merong salad, spaghetti, maha blanca, at ano nga yung isa ate? Menudo.
Valenciana.
Oh, hindi ko na bibidyoan si ate. Alam ko naman di nakaayos. Alam ko naman di niya, ayaw niya magpa-video. Alam na alam ko na. Ano te?
Um, para hindi makakalaban.
<laughs>
Girlfriend. Uh, friend.
May lunch na ako bukas. Parang hindi, hindi ko nga to ma...
Ay, dala ka kanin.
Hindi na ate. Hindi ko to mauubos.
Ay, lagay mo dito kaya, tapos lagay mo sa bag mo.
Ang dami. Wag na ate.
Hugasan ko.
Hindi na ate. Sa ibabaw ko naman siya ilalagay. Hindi siya mapipipi.
Kanin, magdala ka?
Init.
Kanin.
Hindi na ate. Hindi ko na namimiss yung kanin na yan.
Si Elna.